Lala. Okay, maayong adlaw, maayong adlaw sa tanan, no? Ah, sa Visayas ug Mindanao, maayong adlaw ninyong tanan mga kaigsuonan, no? Mga amigo at amiga. <laughs> So, siyempre sa Katagalugan na uh, magandang araw sa inyong lahat, no? Ito uli si inyong lingkod, si Cardo Kritiko, no? Salamat sa kahit kaunti tayo ay patuloy kayong uh, uh, nakikipanood, <laughs> no? Nag-aantabay sa anumang ilalabas nating uh, pagbablog, no? O ipinopost nating uh, video. So, hindi tayo magpatumpik-tumpik, no? Uh, siya nga pala, uh, sana'y uh, walang gaanong uh, problema na magiging uh, kahantungan yung mga tatamaan ng bagyo, no? Uh, alam natin na mabilis na tayong ma, ano ngayon, ma, magkabaha, no? Tuwing uh, may mga maraming pag-ulan, eh baha na ang kasunod. So sana ay uh, maging ligtas kayong lahat, no? Uh, lahat ng aking mga kababayan, mga kaigsuonan na uh, nagapaminaw, naga uh, tan-aw sa atong uh, binablog. So, ang atong uh, pag-usapan, no, ang ating uh, istoryahan ron, eh hindi naman tayo eksperto, napaka-eksperto sa usaping ito, no, mga pare, mga mare. Pero ito yung uh, sa usapin ng uh, ah, sana yon, ito yon, no, yan. Ah, yung hindi ko lang naisulat diyan, pero yung relihiyon, yung mga sekta, ah, wag na nating sabihin yung kulto kasi sumasakit yung uh, tainga nila diyan, yung damdamin nila diyan, no? Yung sekta na lang, ibig sabihin mga grupo, no? Ano man yan, uh, ano man klaseng grupo yan, uh, mga civil uh, national government organization, mga civil uh, society, et cetera, et cetera. Pero pangunahin talaga yung mga sekta, mga relihiyon, no? Tipong mga El Shaddai, mga Jesus is Lord Movement, mga uh, I N C, yung, yung ibang mga, yung El Shaddai medyo dikit sa Katoliko yan. So, uh, pwede na rin nating matawag na nasa isang malaking uh, uh, kumbol o kumpol ng mga mananampalataya. Ngayon, ah, ang gusto lang, ang gusto ko lang pag-usapan dito, yung, ah, sa usapin ng pag-iendorso, no? Ah, kapansin-pansin kasi na tuwing, ah, malapit na yung eleksyon, ah, nauuso yung pag-iendorso, no, mga kababayan, mga kaigsuonan. Eh, hindi lang yung, siyempre, hindi lang yung, ah, I N C, no? Marami pang ibang mga grupo. Kahit nga minsan mga parang fraternity o kung ano mang grupo yan na parang pumupunta sa tinatawag na politika tapos nag-i-endorso. So, sa abot ng aking makakaya, parang gusto ko lang pag-usapan natin, no? Ah, kung may konti akong mali o kung may mali ako, ah, ay comments nyo lang, no? Pag-usapan natin kasi yung, ah, bakit nga ba nakakapag-endorso? Ha? Bakit, ah, lumalapit yung mga leader, lalo na yung mga politiko, sa isang grupo, maparelihiyon man yan o pasikta o mapa, ma political organization, ay lumalapit para sila ay, ah, makahingi ng tulong o maendorso sa diretsuhang salita tuwing mayroong eleksyon, no? So mga kaigsunan, mga kababayan, ang tanong ko nga kanina, ah, bakit nga ba nakakapag-endorso ang isang grupo, no? Ano ba ang, ah, ano ba ang dapat mayroon siya o mayroon ka, no, para lalapitan, no, ng isang, ah, leader o ng isang politiko, ng isang tumatakbong kandidato, no? Iisa lang ang nakikita ko, no, mga kababayan, na dapat mayroon ka nito para ikaw ay, ah, lalapitan ng tao, no? So ano ba 'yun, no? Ah, mayroong makikipagtawaran sa'yo kung mayroon kang tinatawag na, ah, bargaining power. <laughs> Ang ibig sabihin, mayroon kang hinahawakang, ah, kumbaga, katulad niyan, may, may hinahawakan kang o, ah, na may nasasakupan ka na grupo, relihiyon man yan, sekta man yan, kulto man yan, no? May hinahawakan ka, parang may pag-aari kang sangkatauhan o grupo ng mga tao, no?
Yun yung magiging pang-bargain mo, ah, sa mga hindi gaano nakakaalam, sa mga simpleng miyembro lang ng mga samahan, maparelihiyon man yan, sabi ko nga, ay, ah, kayo yung puhunan ng sino mang mga leader ninyo para sila ay makakapag-bargain. Ah, si para sila ay makakapag magkakaroon ng tsansang makikipagtawaran doon sa mga lumalapit na kandidato. Ang ibig kong sabihin, kung ang inyong grupo ay merong dami, ah, ah, kung minsan hindi masyadong madami pero may tinatawag kayo na ang inyong grupo ay, ah, ah, nakakapagpakita na, nakapagpamalas na ng tinatawag nating block voting, lalo na sa eleksyon. Ang ibig kong sabihin, kahit pang munisipyo lang o pang siyudad lang inyong grupo, pero kung nakitaan kayo ng mga politiko, ng mga kandidato, na may grupo ka nga at, ah, namamanduhan mo sila ng block voting, yung tinatawag nating, ah, pag sinabi mong iboto yung ganitong, ah, kandidato, ay, ah, sumusunod ang lahat. Whatever man yan, kung isang daan lang yan o dadalawang daan lang yan. Pero, ah, napapaboto ng mga leader ng isahan mula kunyari presidente hanggang, ah, mayor, no? President, senator, ah, vice, ay no, president, vice, senator, congressman, governor, ah, mayors, no? So pag na, napaboto niya yung isang daan o dalawang daan niya ng straight, no? At lahat ng kanyang halos bot, uh, miyembro ay sumunod sa kanyang kumpas, ay, uh, isang, isang bagay yan na mal-, madaming lalapit sa kanya para sila'y i-endorso o makikipagtawaran sa inyo, no? Ano pang ang dagdag na reg-, reg-, reglamento, reglamento o requirement, no? Ang grupo nyo eh, lalo na kung ang grupo nyo ay, uh, nationwide, no? Kalat kayo sa buong bansa. Hindi man kayo ganon karami, pero mayroon kayong chapter sa, uh, iba't ibang siyudad ng Luzon, may chapter kayo sa iba't ibang siyudad ng Kabisayaan, at siyempre, ganun din kung may chapter kayo, apat, lima sa bahaging Mindanao. So, kalat yung inyong samahan, no? At mas higit pa kung kayo ay, uh, nakilala na na sumasali sa politika, no? Bagamat kayo ay, uh, relihi-, pangrelihiyon, ay, uh, sumasali kayo sa politika. Ito yung mga sangkap Para magkaroon ng pag-iendorso, para magkaroon ng bargaining power yung inyong samahan o yung inyong, ah, sekta. Sa makatuwid, kung wala kayo ng mga miyembro, wala kayo ng mga followers, ay, ah, ang inyong leader ay hindi makakapag, ah, represent sa kanyang sarili at makipagtawaran sa, ah, sino mang kumakandidato. So, ito na ngayon ang siste, no? Paano ba makikipag, ah, paano ba nag-i-endorso ang inyong mga leader, no? Maraming lalapit na mga politiko, no? Paano ba makikipag-usap ang inyong mga leader sa mga politiko na kung saan may dalawang gain, no? Ang unang gain, siyempre, makakuha ng pondo, makakuha ng donasyon, no? Kapalit ay ang inyong mga boto. At the same time, ha, ito ang tandaan ninyo. At the same time, ang unang, uh, inaalagaan ng, uh, mga sekta o mga relihiyon o mga grupo, ang unang inaalagaan nila kung, ha, kung may pagmamahal sila o may pagpahalaga sila sa inyong, uh, grupo, ang una nilang pahalagan ay yung tinatawag na hindi mapapahiya ang inyong grupo. Hindi malalaman na kayo ay, uh, hindi naman ganun karami. <laughs> Yun ang unang-una. So, paano ba paalagaan ng isang grupo o ng isang sekta ang kanyang, uh, imahe, no? Na hindi mabubulgar na siya ay kaunti lang at hindi mabulgar na hindi naman talaga siya nagpapanalo. Ha? Tandaan nyo yan. Hindi malalaman ng, uh, kandidato na kung gaano kayo katotoong marami. Paano hindi malaman ng, uh, uh, kandidato na hindi kayo ang nagpapanalo sa kanya? Sa makatuwid, pag nag-usap ang, uh, leader at ng isang, uh, kandidato, pag sinabi niyang, uh, suportahan ka namin batay dito sa iyong donasyon o ibinigay, aasahan mo na ang lahat ng aking, uh, kamiyembrohan ay ibubuto ka. So, paano ba yun? Paano masisiguro ng isang, uh, uh, samahan o sekta na ang kanyang sinabi ay makapagpa-impress doon sa isang kandidato?
Yun ang tinatawag nating sa mga grupo na mga mauutak at magagaling na mga sekta, sila ay may tinatawag, nagsusurvey din sila. Ha? Dito pumapasok yung bago ang eleksyon ay kumukuha din sila ng uh, parang pagsusurvey, no? Kung sino yung malakas. Itong pinag-uusapan natin is uh, it's either na ano to ha, it's either na national, lalo na sa national ano, or sa local, mga mayor, governor, no? Parang kahit papaano nagsusurvey ang mga yan. Kung sila ay uh, magagaling na grupo. Tandaan nyo yan, pag magagaling na grupo, malalaking grupo, at may inaalagaan ng uh, image, ika nga, no? Yung para bang uh, ayaw nilang masira yung kanilang sikat na sila, kinikilala na sila ng iba't ibang organisasyon, ayaw nilang masira yun. So, so paano, no? Na hindi sila mapapahiya. Doon pumapasok nga na magsusurvey sila. Ngayon, ito na. Pag nasurvey na nila kung sino, ha? Ito yung tandaan nyo, sino yung tao o kandidatong mayroong chance, ha? May winnability. Ang tawag dyan, yung may chance na manalo. Kunyari, lima yung naglalaban-laban, ano? Sino dyan sa lima ang may chance? Napakalaki ang chance na manalo. Mayroong winnability kung tawagin sa English. Ha? Pag natukoy na nila yan, yan yung tinatawag natin na yan ang sekreto ng mga uh, grupo o mga relihiyon sa pag-iendorso. Na? Ito ngayon ang uh, magiging sitwasyon. Kahit hindi yan malaki ang bigay, ha, ito ang tandaan nyo. Sa lima kunyari, no, sa lima. Kahit yung uh, ang ang number number one, si, si number one kunyari, no? Number one, number two, number three, number four, number five. Wala na tayong ipapangalan sa mga politiko. Kunyari, numero na lang. Si number one, kunyari, yun talaga ang may malaking chance na mananalo. Ha? Ito ang tandaan nyo. Kahit maliit ang ibibigay niyan sa inyong grupo o sa inyong relihiyon, kahit hindi pa ninyo yan ka, kapareho ng uh, relihiyon o ng sekta, Kahit minsan ay uh, tinitira kayo, ha? Malamang, ha, tandaan nyo, malamang yun ang i-endorso ng inyong grupo. Alam nyo kung bakit? Nakita na nga nila sa pag sa lihim nilang pagsusuri o pagsusurvey na napakalaki ng chance ng pagkakapanalo ng taong ito, si number one. Yung winnability nasa kanya. Sa makatuwid, si, pag siya ang inendorso, ha? Pag siya ang inendorso ng inyong grupo, natural, pagdating sa eleksyon, ang resulta ay panalo siya. So, nakita nyo na, ha? Na kung lalapit yung number one na kandidatong yun sa grupo ninyo, bagamat hindi nga kayo magkapareho ng relihiyon, uh, kung tutuusin na minsan suma, sumasaltik pa nga sa inyong grupo, pag lumapit sa inyo yan, dahil siyempre, eleksyon, naghahanap yun ng boto, ay napipilitan ng inyong mga leader na i-endorso yon. Dahil nga, yun ay yung lumabas sa kanilang masusing pag-aaral na may napakalaking chance para manalo. Sa makatuwid, kahit nga hindi nagbigay yon ng malaking donasyon, paglabas ng resulta ng eleksyon dahil sa siya'y nanalo at lumapit sa inyo, masasabi na rin ng taong yon, ni number one, no? Masasabi na rin niya na, aba, totoo nga na napakalaki nung, uh, ng boto o ng kamiyembruhan ng samahang ito dahil ako'y naipanalo. Kuha nyo? Sa makatuwid, magkakaroon ng impresyon ang sino mang mga kandidato na ay totoo nga, pag dinala ka ni ganito, ay sigurado ang panalo. Tatanim ngayon sa isipan mo bilang kandidato at yung mga nag-oobserba dyan sa mga tabi-tabi na magaling, marami nga, at bumuboto nga ng straight kasi naipanalo kaming lahat o naipanalo ako. Ha? Nakuha nyo na? Ang ibig ko pang idagdag, ha? Ang sitwasyon tulad, naalala nyo yung pangyayari nung kay Quiboloy. Yan, yan yung nasa ano nyo, ha? Na Kita yung kahinaan ng kanilang, ah, liderato, kita yung kahinaan ng kanilang mga utak. Ah, tingnan niyo nung panahon ni ni Gibo at ni Noynoy, ha? Dito dito pumapasok yung tinatawag ko na hindi nag-aral o hindi nag-survey itong K O J C ni Quiboloy, na malamang kaysa malamang mas pinipili nito yung donasyon kaysa winnability, ha? Yung kakayanan o yung napakalaking chance para manalo. Di, doon nyo makikita yung mga grupo na kung saan mas pera ang iniisip kaysa sa, ah, paglagay ng kanilang grupo sa, ah, sa, sa paglag-, sa, sa tawag nito, paglagay ng kanilang grupo doon sa sitwasyong hindi sila mapapahiya. Ah, tingnan nyo ang nangyari sa K O J C. Tumanggap itong si Quiboloy ng napakalaking donasyon galing kay Gibo. Pero si Gibo ay walang ka-chance-chance manalo. So anong nangyari? Sa harap ng kanyang mga kamiyembruhan, ay inendorso na. Inendorso niya si Gibo. No? May basbas, ganito, ganon, susuportahan natin, ipapanalo natin. Anong nangyari? Talo si Gibo. <laughs> Ha? Doon nakikita na rin ng ilang mga politiko, kung mata-, matalino naman ang mga politiko, doon nila makikita na yung palang, ah, ah, nag-endorso ay hindi naman pala talaga ganun kadami at hindi naman pala talaga makakapagpanalo ng, ah, isang kandidato. So, na, na ewan ko kung na, ah, catch up nyo, no? Kung naintindihan nyo mabuti. Ang dalawa lang naman talaga ang, ah, mga susi sa pag-endorso. Ah, na kung saan magbubunga pareho yung nag-i-endorso tsaka yung makakapagpa-impress siya doon sa kanyang mga kandidato na di umano kanyang i-endorso o kanyang susuportahan. Kuha nyo na ba? Na ang ibig kong sabihin, ang mautak na relihiyon o sekta o grupo ay palaging nagsusurvey yan, palaging kinukuha yung kung sino ang napakalaking chance manalo. At lahat ng mga mauutak na mga relihiyon o mga sekta o mga grupong politikal, lalo na yung mga, mga grupong pang-eleksyon lang, no, ay doon talaga yan sa, ah, mananalo. May malaking chance manalo. Whatever it is, kahit pa sinungaling 'yan, kahit pa loko-loko yang kandidatong 'yan, dahil yun ay, ah, napakalaki ang chance manalo, doon sila pupunta at yun ang kanilang i-endorso. Or else, hindi na lang sila magsasalita, no? Hindi na lang talaga sila mag-i-endorso. Pero sabi ko nga sa inyo, kung gusto ng isang samahan na lumangoy, magpakilala, magpasikat, para sabihin uh, malaki ang kanyang uh, boto, malaki ang maibibigay niyang boto, doon siya sasabay sa isang kandidatong ika nga, kahit balasubas, ay napakalaki naman ang uh, chance para manalo, doon siya sasabay. Magbubunga ngayon ang kanyang pag-endorso sa taong yon ng uh, impresyon, yung pagka, pagtingin ng buong sambayanan na, aba, pag sumuporta pala talaga itong grupong ito, eh, mananalo. Ang hindi nila alam, hindi yun nanalo dahil sa maraming boto. Ha? Hindi yun nanalo dahil ang kanyang kamiyembruhan ay hindi bumaliktad. May mga hindi sumusunod, sa totoo lang, no? May mga lihim na hindi sumusunod, may mga miyembrong lihim na hindi sumusunod sa command o inuutos ng kanilang mga leader. Pero sabi ko nga, hindi na makikita yan kasi matatabunan yan ng pagkakapanalo ng isang politiko. Ha? Dahil whatever, kahit hindi sila bumoto, sa totoo lang, dahil nga sa survey ay uh, napakalaki ng chance ng kandidatong yun para manalo, kahit nga hindi sila bumoto eh, mananalo at mananalo yun eh. Pero para nga hindi ma, para nga mapanatili yung imahe ng isang uh, samahan na nagkukunyaring marami sila at hindi bumabaliktad yung iba nilang mga kamiyembrohan, ay nag-i-endorso talaga sila ng mga winnable na mga kandidato. Yun ang isa nating uh, topic, mga kaigsuonan, no? Mga kababayan. Ipinakita ko lang na ang isang uh, uh, grupo ng mga nag-i-endorso ay uh, gumagawa din yan ng lihim na pag-aaral uh, sa lahat ng mga tumatakbo. Uh, huwag ninyong sabihin na minsan ang pamantayan lang nila eh uh, kapareho namin yan, ah, kaya namin i-endorso, ano, ah, hindi namin kaaway yan, kabati namin yan na politiko, ay ah, Hindi kaya namin ini-endorso. Ang sinasabi ko, kahit nga kahit nga, ah, kapwa ano, eh, kahit nga kapwa, ah, katulad ng, ah, nabalita na ang K O J C ay nagpatakbo sa, ah, Davao. Ah, 'yan bago lang 'yan na napag-usapan. Kung hindi ako nagkamali, councilor or congressman ano, nagpatakbo sila, ha? At doon napatunayan na naman na hindi nila ginamit ang utak nila. Alam niyo kung bakit? Sinuportahan nila, inendorso nila. Eh, alam naman nilang kaunti nga sila, eh. Dapat doon, hindi ka mag-i-endorso ng hindi nga winnable. O di nalaman na naman ngayon na konti nga talaga sila. Davao pa yan, ha? Dahil natalo yung kanilang inendorso, natalo yung kanilang manok. No? Nakuha nyo na ang ibig kong sabihin? Kung pumunta sila doon sa, kaya nga may mga grupo na kahit kapwa nila karelihiyon yan, ay hindi nila i-endorso dahil alam nilang walang kapanapanalo. At kung ipilit nilang i-endorso yon, magkakaalaman na ang kanila palang, uh, nasasakupan ay hindi naman pala talaga napakarami at makapagpanalo ng isang botante o ng isang, ng isang, uh, kandidato. So, kuha nyo na ba mga kaigsuonan? Ang pag-i-endorso ay mayroong dalawa o tatlong mga, uh, dahilan at mga gustong maipapakita sa sangkatauhan o sa isang bayan o sa isang bansa. Kaya pakatandaan nating mabuti na ang pag-i-endorso ay, uh, uh, hindi puro pira yan. At hindi rin totoo na ang pag-i-endorso ay, uh, uh, mayroon talagang, uh, ang nag-i-endorsong grupo ay mayroon talagang napakalaking, uh, kamiyembruhan. Dahil ika nga, ang sabi ko nga sa inyo, ang sekreto diyan ay sasabay sila. Kung sino yung, uh, may, kung sino yung kandidatong may, uh, napakalaking chance para manalo, yun at yun ang i-endorso nila. Para maipakita din sa mata ng sangkatauhan na sila talaga ay marami at nagpapanalo ng kandidato. Okay? Nagkaintindihan ba tayo? No? Kung may mga comments kayo, may mga gusto kayong sabihin, uh, comments lang, no? At kung may pagkakataon ako, uh, uh, masasagot ko naman yan. Okay, mag-ingat tayong lahat at uh, maraming salamat sa inyong pakikinig mula sa umpisa hanggang sa dulo.